How often do you meditate?
Almost every day.
How long do you meditate?
Ah, kasi ang ang meditation ko sa umaga yung medyo Naval Ravikant style, eh. Well, I'm I do meditate, marami akong klase ng meditation ginagawa kasi merong medyo merong merong magic na meditation, eh.
Okey. Hmm, meron, oo.
Pero yung meditation lang na para aking ikalma lang yung utak ko, sa umaga.
Umaga.
Pagkagising ko, it's either nakahiga o nakaupo, wala lang akong gagawin, wala akong kahit anong galaw, pero mag-isip lang ako. Hindi naman mag-iisip pero parang more on hahayaan ko lang lahat ng iniisip ko. Walang walang emotion, walang anong attach, pero parang
<clears throat> Hindi mo naka-quiet yung thoughts mo?
yun kasi naging struggle ko. Dati ang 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 meditation ko is sinusubukan kong i-quiet.
Mhm.
Pero mas nakahanap ako ng wisdom and, ah, parang enlightenment and parang higher consciousness nung natanggap ko na hindi ko siya kailangan patahimikin, kailangan ko siyang kaibiganin. Ang hirap explain, eh, parang yun, eh, oo.
Yes, yes, true, true. Kasi so for me for me, overthinker ako before, like especially when I was younger.
Oo, oo.
Talagang never shut up, my brain never shut up. Lagi may ideas, lagi may whatever.
Mm, yun gano'n din, oo.
And then nagme-meditate na ako at this point, nagme-medi me-meditate na ako for about fifteen years. Pero mga one or two years into meditation, nagka-moment ako na parang parang may nag-snap, like literally narinig ko nag-snap sa sa utak ko tapos tahimik, nothing, and I was like, "Wow."
Hmm.
So sy siyempre it's different for everyone naman, pero yun sa'kin ang mabilis na nakaka-heal, nakakatulong sa trauma.
Mm. Mm. Na, oo. Mm.
Kasi the second kunyari may negative thoughts or whatever, meditate ako tapos parang nagsha-shutdown, tahimik. Tahimik yung lahat.
Actually, ganyan ang style ko dati. Nung wala pa yun.
Mhm.
Yung parang sa mga simple inconveniences and simple problems and kahit nasa business, eh. Sa totoo lang, yun nga naging problema sa'kin.
Mhm.
Kunyari magkaproblema ako ng like six digits na problem sa business kayang-kaya ko siyang i-handle ng logically.
Mhm. Mhm.
Kalmado, walang problema, pakakatulog ako ng mahimbing bukas, gano'n.
Mhm. Mhm.
Pero yun nga, yung pagdating sa yung gano'n, yung medyo
Medyo emotional na. Hindi kaya.
wala, lahat ng wisdom ko nga, eh, dun nga ako na ano, kasi parang sorry nga ako ng sorry dun sa mga kaibigan ko nung nangyari yun. Kasi parang gago boy, durog si Shaman, parang <chuckles>
<laughs>
parang feeling ko lahat ng pinagsasabi ko, lahat ng wisdom ko parang walang kuwenta dahil parang hindi ko naman pala ma-handle din parang
Hindi mo ma hindi mo pa ma-practice yung pini-preach mo.
Iba pala, eh, pagka gano'n, iba pala.
Mm.
Kasi dun ngayon ko lang naman na-realize na na-experience yung gano'ng matinding pain.
Mhm. True.
Ang hirap pala, oo. Kahit kasi dati na ako nagme-meditate din, eh, like gano'n din mga almost ten years na rin mahigit. Nangyari yun.
Wala.
Wala, kahit anong, kaya meron pa yung ano, yung physiological sighing, alam mo ba yun, yung <sniffs> mabagal, yung parang ire-reset mo yung brain mo.
Yeah.
Ginagawa ko, pero, well, titigil siya mga, mga five to ten seconds.
Hindi kaya.
Trigger, balik. Bad trip.
Hmm.
Wala lang. <laughs>
No, gets gets ko naman yun. Gets ko naman yun.
Hmm. Pero kunyari, paano makaalis dun? Like, hindi, kasi parang sa akin, may memory dun.
Hmm.
May memory dun sa nangyari na yun, di ba?
Mhm.
Kahit ba sabihin na alisin na natin yung emotions, may memory dun. And ako, yung memory ko, sobrang sharp. Like, high school, college, di ako nagsu-, di ako nagsusulat.
Oo. Vivid pa yung memories mo. Oo.
Di, buong college life ko, hindi ako nagte-take ng notes.
Ah, talaga?
High school life lalo, hindi ako nagsusulat. Pero laging okay naman yung mga exams and, as in, medyo ganun yung memory ko.
Mhm.
And, and marami rin bagay na yung mga hurtful memories din ng pagkabata ko na yung mga ginawa sa akin, ng mga nambully sa akin.
Mhm.
Tandang-tandang-tanda ko pa rin. Pero hindi naman siya trauma na katulad nung ngayon. So parang ang, ang takot ko rin sa sarili ko, makakalimutan ko ba to? At kung makalimutan ko ba to, pwede ba maalala kong ginawa sa akin yun at hindi ako mababad trip?
Kasi s- the way I see it, sobrang malakas pa yung emotions na naka-tie dun sa memory na yun.
Diba? Mm.
Back, maybe, maybe you haven't actually allowed yourself to grieve. Maybe all you've been doing is escape or parang yung yung traditional na Pilipino na hindi, kaya ko to, okay ako.
Escape.
Yung yung parang yung nagmamartir na hindi, kaya ko to, kaya ko to.
Mm. Mm. Di ko rin, parang nagka-era naman akong iyak na rin ako na iyak. Pero ewan ko ba. Ganyan sabi mo is level one, level two, level, level, oo.
Yeah, iyak. Oo, iiyak ng iyak ng iyak. Pero then after, kailangan mo i-process. Kailangan mo, bakit ba nangyari to? Ano ba nangyari? Is there anything I could have done? Is there, yun yung, this, this is where yung sinabi ko earlier about internalization and externalization comes in.
Mm.
Kasi sa situation mo, syempre natural na, ah, hindi, it's her fault kasi may, nag, nangaliwa siya.
Mm. Mm.
Pero at some point, you have to ask yourself then, is there anything I could have done?
Ano, ano ba, oo.
Is there, oo.
Du-, dumating na rin naman dun. More on, yun nga lang din, yung parang kung paano lang ba na-handle na bakit, bakit ganun?
And, mm, and then once you get to the point na na-accept mo na, no, there's nothing I could have done.
Oo.
There's nothing I could have done better.
Mm.
I think then makaka-umpisa ka na mag-heal ng maayos.
Mm. Eh, pero ang gulo nga kasi parang nung kailan, healed. Parang feeling ko healed na.
Mm.
Tapos bigla na lang, snap.
Kasi pwede naman eh. Pwede naman, pwede ka umabot ng acceptance tapos bigla kang babalik ng ng depression, bigla kang babalik ng anger.
Oo. Oo, nag-ano, ganun.
Kaya pwede naman yun.
Hmm, di naman ganun, parang more on yun nga, episodes na parang yun nga, pag nanonood, tapos parang sobrang frustrating niya kasi parang, kailan matatapos to?
Mm. Yeah. Yeah.
<laughs>